So, bigas lang tayo ng bigas, di natin na
Welcome to my vlog. Okay guys, pupunta kami sa
Oh, bigas. Bigas, munggo, wala sa atin.
Tapos yung bigas, yun lang, tsaka gulay.
sa Bruma
Gulay.
Tama, tama na.
to buy something.
Kahit buto-buto.
At manunood kami ng finals ng Rugby World Cup ng New Zealand at South Africa. I'm wearing green. Wala akong t-shirt na gagaya na lang.
Go, Boki! Go, Boki!
Oh, di ba guys? Yung pamangkin ko natatawa.
Sabi san, sabi mo, go, Boki. <laughs>
Hello! Say hello to my vlog.
Hello, bulag. Sino ba yung bulag na yan?
Hello! Go, Boki! Go, Boki! <laughs>
Ang aming uh, mabuting uh, driver. <laughs> Ginawang driver.
Kakapal na mukha to.
<laughs> Alam nyo guys, pag sinabi sa Pilipinas, okay lang yung joke na yon. Pero pagka dito, sinabi mong driver, nako, di magandang biro para sa kanila, ma-offend.
Oh, lalo na pag nanggaling sa'yo.
Oo. <laughs>
Napakainit.
Ay, nako. Okay guys, see you later. Okay guys, nandito kami sa Chinese. <laughs> At meron akong bisita.
Talaga naka-live ka, no?
<laughs> Hello, hindi yan live vlog. Hello sa aking vlog.
Hello!
<laughs> Hello vlog.
Hello, Black!
Yan, namimili si Donya.
Loka ka talaga. Ang mga bata na iwan.
Ang laki ng braso ko.
<laughs> Wala ka ng braso.
Hindi kita nakilala ah.
Aba.
Okay guys, ito ang mga Chinese. Uh, ito yung um,
Seven, seven days sa trabaho.
tawag dito, mushroom.
Oo.
twenty rand. Ano bang tawag sa ganitong mga button? Ano ba to? Button mushroom ba ang tawag? Yan. Yan ang mga paninda ng mga uh,
Iwan na lang, iwan na, mabalikan na lang namin yan.
<laughs> bakit ayaw? Guys, mga barbecue. Ayan. Oh, barbecue. Green peas. Yan, sari-sari na dito guys. May duck. Ayan, mga libre ako niyan dati sa work ko. Pero ngayon, kumakain na ako doon. Tagaluto na ako sa uh, work.
Nakaano na ba? Tapos na? Tapos yan. Tapos ito, daing. Anong daing to? Yellow croaker. Yan, daing guys. Yan. Naku, kulang ang oras ko sa pagbablog dito. Yan. Yan pa. Ang dami nilang stock ng mga ano. Tapos iyan, ng mga meat. May chicken, chicken wings. Um, ang tawag dito, duck. Yan. Tapos, ayan din. O yan, ulo. Ulo ba ng ano yan? Tapos may mga tilapia. Ito parang biya. Yan, galunggong yata yan. O G G yata yan. Parang smoke na siya. Parang tinapa. Ayan o. Tapos may bacon. Ano ito? Mackerel ba yan? Mackerel. O mas bunker. So, ayan. Isa sa aking pinamimilihan. Ayan. Yan naman yung mga fresh. Yung iba frozen. O, yan yung mga fresh. Yan ang mga price. Pork hocks, forty-five. Hi, how are you? Pork ear, ninety-five. Pork fat, eighteen. Ang mahal, guys. Yan. Pork belly, seventy-five kilograms. Pork leg, eighty. Beef muscle, one hundred. Yan. Ang kanilang mga price. Say hello to my vlog.
Hello, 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 Pakwai.
<laughs> Okay. Yan. Ayan na guys, ang, ang kanilang, parang gusto kong bumili nito. Ay, wala pa akong, sayang, wala pala akong, magkano kaya ito? Ah, wala akong pera pa. Yan, wala akong budget. It's not in my budget. Ayokong bumili ng hindi kasama sa budget ko. So, ano ba to? Saan ba to ginagawa? Ay, ginagamit. Ayan guys, ang mga merong to, pang steam. Ayan. Ayan, pang steam. Kasi mga tsinelas. Ayan, pang steam na malaki. Ito. Ayan, bilihin ng bigas. Dito kami bumibili ng rice. O, tara na daw guys. Ah, next time na lang ulit. Yan, ano, hindi ko pa na-vlog yan, no. Ayan na yung cashier, guys. Paalis na daw kami.
Oh, ganyan ang dalawang bigas ang binili. At yan, secure na secured ang palabas. Dalawang gate para
Secure na secure, tapos biglang hinila sa
<laughs> secure na secure. Ayan naman ang King Mineral Water, bilihan ng mga tubig at mga pwede mong gamitin. Okay guys, ito ang isa sa mga Chinese supermarket dito sa Bruma, Johannesburg, South Africa. Ayan.